Hello, hello mga ka-farming! Welcome to my vlog. Magandang tanghaling tapat. So ayan, kuha tayo ng pinya. Halat ka na ya! Bakuan! Bakuan! Hindi mo pagbarion. Mag ano tayo, harvest tayo ng pinya. Kain tayo guys. So ayan, ang dami ng ano, damuhan na. Ayan yung mga ano, ah, sambong. Tapos ito yung mga bago kong tanim oh. Kaya lang ito, ayan oh, namatay. Nabugbog ng mga ano, pato. So ito yung mga bago kong tanim. Ayan, buhay na oh. Mga buhay na. Mga bagong tanim ko yan. So ito, pag nahihinog, ang daming mga tumutubo na saha na mga bagong pantanim. And dito yung hinog oh. So yan, sa sobrang bigat niya, aray, ayan, sa sobrang bigat niya, ayan, na ano na siya, napahiga na. Ito yung mga bagong pangtanim oh, ganito. So ayan, halos lahat may bunga ngayon. Mag-ikot muna tayo.
May, may pinakadakula ako sa likod.
Ito yung sambong oh. Ayan yung mga sambong. So ayan oh, bunga din.
May pinakalik. Ato, ato.
Ayan oh. Ano ba yan? Alisin mo to ya oh, damo, para malinis oh. Tapos nakapalibot yung pantanim. Ayan oh, mga pantanim. So yung mga pantanim na yan, ililipat ko yan doon sa resort. Ay, ito ang laki oh. Huwag lang tayong matisod. So ayan, halos lahat may bunga. Ay, ay yung doon, yung kinain namin kahapon oh, kasi naputol na. Ayun, may bunga. Ito super laki oh. Then ang dami niyang pantanim. So yung mga pantanim na to, ililipat ko yan doon sa polyethylene bag, yung black. Doon ko siya i sisidling. Doon ko siya itaw- mamaya na kuya. Doon ko siya itatanim para magbuhay agad. Then itatransplant ko na lang doon sa resort. So, ang dami kasing ano, hindi pa nalilinis. Ayan, mga sambong. Kailangan muna linisan. And ito yung mga lakatan namin, oh. Ayan, mga lakatan yan. Ayan, mga suha, dalandan, lakatan. So, mag-harvest tayo ng pinya. Kailangan kasi putulin to, oh, kasi hindi na nakabuelo yung... May tinanim ako dito. Ano to? Saan galing to? Saan galing to, ya? Saan mo to binunot?
Di ko yan binunot.
Hindi. Binunot mo to. Paano tong mapunta dito? Binunot mo ni. Saan mo ni binunot?
Dai ko man yan binunot.
Hindi ito lalabas kung hindi mo binunot. Saan to galing? Dito? Ba't mo binunot? Mamamatay yan. Pantanim yan. Ba't mo binunot? Pantanim yan. Talaga ka. Nakialam ka na naman. Huwag mong papakialaman yung pantanim kasi ang hirap maghanap ng pantanim na pinya.
Ayan guys, oh, harvest tayo ng pinya. Hinog na siya, oh, hinog sa puno and bumagsak na dahil sa sobrang bigat. So mag-harvest tayo. Ayan mga ka-farming, super laki ng pinya, oh. Isang, oh, atag dito, isang dangkal yung haba niya. So ito itatanim natin yan. So ang gagawin ko ngayon, yung mga ganito ay papatubuin ko na sa polyethylene bag para itatransplant ko na lang doon sa, uh, sa farm, sa resort, or dito itatanim ko muna siya. Saka ko siya itatransplant pag malalaki na. So ayan, let's eat pinya. Ito yung rambutan, oh. Marami to, kaya lang nabubugbog ng nabubugbog ng aming mga rambutan, eh, yung pula ang bunga. Marami yan, nabubugbog lang ng mga pato. So ayan, dito nakatanim sa katabi ng babuyan itong mga pinya. So maraming bunga dyan. Every week makaka-harvest tayo ng kakainin natin. Ayan ang palatandaan na super tamis. Ayan, puro siya langgam. Super laki. Kasing laki ng nag-harvest. So tara na. Tara na guys. Guys. Mga ka-farming, model siya ng pinya. Tatakpan niya mo. <laughs> Tatakpan yung kanyang face. Face! Ayan mga ka-farming, nabalatan na natin. Oh, super laki at hinog na. Hindi tayo nakapag-vlog pagbalat. <laughs> Nakalimutan. Then yung tinanggal ko, ayun oh, yung tinanggal kong corona. At yan yung mga pinatubo na niyog. Yan yung mga itatanim ko doon sa resort. Wow, yayamanin, may resort. May resort na si Mami Lenny. So ayan, hugasan natin bago tanggalan ng mata. O sige na kuya. Dandan lang at mabasa kita. Buhusan mo lang. Buhusan mo lang. Kasi ang daming langgam yung ano, yung balat niya dahil hinog. O yun na. Okay na, okay na. Ayan siya oh. Dilaw na baga.
May mga green pa din.
Hinog. Tatanggalin ko yung green mamaya. Pag nagtanggal ng ano, mata, tanggal na yung green. Abangers! <laughs> Abangers tayo dyan, mga ka-farming. Sige na nga. Tanggalan na natin ng mata at ng lalaway ng isa dyan. Ayan guys. Natanggalan na natin ng mata. Madali lang siyang tanggalan. Ganito lang ang gagawin natin. Dito sa may mata, hihiwaan lang ng ganyan para matanggal. So, ayan. O, konting hiwa lang para matanggal ang mata ng pinya kasi yan yung makati. Kaya kailangan talagang tanggalin.
Ayan mga ka-farming, tapos ng linisan, baka nakita ang sa aking ano ha, damit ha. Ayan oh, tapos ng linisan, mag-slice na tayo ng makain na. Ayan mga ka-farming, nabalatan na, na-slice na with asin. Ayan, yummy yummy.